Lalaking magnanakaw sana, ni-rescue ng mga bumbero matapos hindi makababa sa inakyat nitong poste. Pagnanakaw gone wrong. Talaga nga namang hindi nagtatagumpay ang mga taong may masamang pinaplano. Katulad na lang ng lalaking ito mula sa Brazil na magnanakaw sana, pero agad-agad na kinarma. Kung ano ang kinahinatnan ng kawatan na to, eto. Sa isang video, makikita ang dalawang lalaki na naglalambitin sa isang cell tower sa Manaus, Brazil. Sa unang tingin ay aakalain na nagwo-wall climbing lang ang mga ito, pero ang totoo, isa itong rescue operation para sa isang kawatan. Tirik na tirik pa ang araw nang akyatin ng lalaki ang nasabing tower para sana magnakaw ng mga kable at ibenta ang mga copper nito. Pero matapos nitong akyatin ang tower na may taas na forty feet, hindi na ito nakababa. Kung kaya ang mga rumesponding pulis na nakatanggap ng report na nagsasabing merong kahina-hinalang lalaki sa tower ay humingi na ng tulong sa mga bumbero para maibaba ang kawatan na yan. Ayon pa sa mga bumbero, noong una ay hindi raw pumayag ang lalaki na sumama sa mga bumbero, pero sa huli ay pumayag na din ito na magpa-rescue matapos kausapin ang mga opisyal. Samantala, ligtas namang naibaba ang lalaki at agad na pinusasa ng mga pulis at idiniretso sa presinto. Sa mga may binabalak na masama dyan, isip-isip muna, lalo na digital na ang karma ngayon. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.